Ang yelo, ah, balik mo sana yan.
Okay, papahilot po ako. Grabe po, makulog po maray talaga.
Ang yelo, ah, balik mo sana yan.
Okay, papahilot po ako. Grabe po, makulog po maray talaga.
Mahali.
Mm-hmm. Grabe, di mahali po yan.
Kaya ganyan mong yelo, ay, siguro yan.
Hindi po. Dapat po bawalin ang yelo, ano?
Hmm. Ang yelo ang mamsakit sa tao.
Di man po maiwasan, grabe init.
Hmm, di ko grabe init. Ang sa brief, pwede.
Iyo po. Iyo po minsan naiiwasan eh.
Ang yelo, ah, bay na sa sakit sa bubong mo.
Mm-hmm. Yan, yan, oh. Yan, oh.
Ang ang lamig yan.
Grabe, oh. Mm-hmm. Grabe po. Grabe talaga.
Basta ang tulak mo, buad na.
<laughs> Sigurado yan, iyo po.
Maga yan, bako mo lang taba.
Iyo po.
Maga yan, bituka. Nabuad ang bituka.
Mm. Mm.
Yung pagka-pressure.
Grabe po.
Hmm, ay, pang taon niya na, buhay na natutubig mag-ilo, masagris pa ba niya?
<laughs>
Hmm, sigulit, sigulit sakit.
Kaya po. Mm.
Ang yelo nga gawa.
Grabe po yan, oh.
Ang yelo, ang yelo gawa sa kuryente, susupsupon mo ang.
Mm. Iyo po.
Yan sa kuryente, yan sa awak mo.
Grabe, oh. Hindi po yan. Mm. Kulog pati yung Mariana, no? Makulog.
Magaan. Hmm, yelo pa lang yelo, yung mahal.
Iyo po.
Balik mong girara yan.
Ang grabe po. Nan. Mm.
Hmm, malamig man grabe.
Ah, yan. Yan, oh.
Hmm.
Pero ka na po nag, paano naghihilot?
Hmm.
Pero ka na po naghihilot?
Galing mo!
Yelo ko si Marcelo.
Po?
Marcelo.
Ay, di halawig na pong panahon, ano?
Hmm.
Mga nineteen, ano pa yun?
Mo yung pagilot ko sa dahil.
Mm.
Martial law po pala siya nag-ano daw.
May ako na po.
Naghihilot na.
Hmm.
Pero taon ka na po ngunyan.
Nabinta.
ninety ano ba yan, ano? Pero makusog pang maray si Tat. Ano mo bang aram mo?
Yung.
Ah, pero makusog pang maray oh. Sa edad na ninety ay garo eighty-nine lang. <laughs> Mas ka po mga akin, nahihilot mo ano.
Mm.
Hmm, yun. Andiyan po sa Irarom yan, oh, grabe. Ano, ano talaga dyan? Grabe. ninety na pala si, ano yun. Kay, ano ba pangalan mo? Taisong?
Mm.
Hmm, si Taisong po. Matatagpuan po sa dito sa may ano, sa may una, Purok Tres ng Kamambugan.
Mm.
Bago dumating po ng Hall of Justice ang kanyang hilot, hilutan. Yung may mga gawaan ng ano, yung ginagawang ba, ganggulong, yung gulong ng basura.
Mm. Gawa ng gulong. Mm.
Dito, dito po niyo sa matatagpuan. Kung papunta po kayo ng uh, Hall of Justice, parting kaliwa, bago dumating ng ano yan, library. Ano?
Mm.
Library ba kayo yung post office?
Iyo, iyo po.
O, post office po. Yung po mga may mga hilot, mga, may mga bata dyan na may mga pilay. Pwedeng pwede po siya dito, siya dito puntahan. Purok Tres ng Kamambugan. Bago dumating ng Hall of Justice, parting kaliwa.
Mm. May mga gulong.
Hmm, yung may magawa daw po ng gulong.
Mm.
Si tatay po pala ay nag-umpisang maghilot daw, martial law pa.
Mm.
Martial law. Siguro po si tatay, kaibigan nito si ano, ang mayor ng Mercedes, Alex Lo. Jimmy Lo, ano po, mga Lo. <laughs> Galing po, sarap sa ano? Sarap ng hilot ni tatay.
Pinawisan na. May labas sakit mo.
Dito po, dito po sa may ilalim dyan, oh. Yan lang yan, dyan. Dyan. Dyan nag-uumpisa ang pulikat ko.
Hmm, kaya nabara na yung dugo.
Diyan po. Diyan.
Nabara na yung dugo.
Mm-hmm.
Grabe ka sa yelo.
Diyan, grabe po talaga ako sa yelo.
Hmm. Hmm, yelo sakit sa tao.
Mm-hmm.
Hmm, naliliputan.
Mas nababasa o nababasa.
Naliliputan. Nga, labas ano, pinawisan.
Mm-hmm. Martial ba? Ibig sabihin, dekada na ano po? Siguro mga ano ka na po, mga limang dekada ka na naghihilot.
Hmm. Hmm.
Siya ano? <laughs>
Tagal na.
Tagal na po ano. Sa edad na ninety. Yan mo, lakas pa oh. ninety daw po siya. Parang kailan, nung isang taon lang, eighty-nine siya eh. Ngayon, ninety na.
Hmm.
Bilis ng panahon.
Hmm. <laughs> Ano, grabe ang pawis eh.
Hmm, pinawis, pinawis na daw po ang pako. Siguro wala na.
Pasma. Pasma. Labas yan.
Yan, yan. Mali na. Nakaranas ka na pong ano? Pinagpalit mo ang bitis. Kaliwa, nilag mo sa kanan.
Ha?
Nakaranas ka na.
Opa.
<laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ayun lang.
Na?
Joke lang po. <laughs> Yung kanan ay nilip, nilipat sa kaliwa.
Hmm. <laughs>
<laughs>
Grabe ka sa yelo.
Grabe po talaga ako. Ano pati?
Yelo ka.
Bloke. Bloke-bloke ang yelo ko. Kaya grabe.
Ang man yelo ka. Ano ba? Nagatinda kang yelo.
Iyo po.
Oh, kaya man.
Bloke po tinitinda kong yelo. Kaya makiyelo ako. Yun. Nagtunog.
Hmm. Hmm.
Nagtunog na. Oh.
Mulai yan. Mulai yan.
Pero bawal magbasa.
Hmm. Talaga, pwede na.
Ah, pwede na. Bawal, pagkatapos palang hilutin, bawal basahin. Pero bukas pwede pwede na daw.
Hmm. Pwede na. Grabe ang pawis mo.
Hmm. <laughs> Ay, thank you po.
Mga pasma yan.
Ano? Chong Isong, no? Chong Isong, mag-shout out ko.
Hmm.
Kaya po, mang, manghihilot dito sa Camambugan.
Hmm, maniba ko man lang.
Yan. <laughs> Wala pong iba maghihilot dito, siya lang. Kaya yung gusto magpahilot,
Grabing pawis.
punta po kayo dito sa Barangay Tres ng, ano, Purok Tres ng Camambugan. Kaway po, kaway.
<laughs> Hmm.
<laughs> Sige po, salamat!
Siguro.